Mabilis, matibay, at practical ba ang hanap mo na bahay? Baka ito na ang hinahanap mo. Sa video ito, ipapakita namin sa inyo kung papaano namin step by step ginawa ang isang rest house na gawa sa drywall. Pakikita rin namin sa inyo kung ano yung mga advantage at disadvantage nito. Pero alam mo ba, ang modern kubo na to o rest house ay mayroong dalawang bedroom, isang common toilet na mayroong living area, kitchen, and dining area. Meron din itong maluwang na terrace sa harap. Excited ka na bang malaman to? Tara, simulan na natin. Welcome sa Kayelen's Amazing Construction Ideas. Para simulan ito, kailangan muna nating ihanda ang mga materyales na gagamitin natin para dito. At narito ang mga listahan nito. Heto ang pangunahing mga materyales: tubular, channel bar, GI tube, metal stud, at facing board. Kailangan pong i-prepare, ihanda ang mga ito sa pamamagitan ng pag-coat ng primer para hindi ito magkalawang. Gagamitin kasi natin ito para maitayo ang structure nito base sa ating plano na ginawa ng Kayelen's Construction Architect at engineers natin. Kung makikita nyo dito sa video mga ka-ideas na binuo muna namin mga ka-ideas ng patiuna ang mga tubo o GI tube bilang column nito at inuna muna naming magawa ang frame ng mga trusses para magkaroon agad tayo ng bubong dahil maulan sa panahong ito. Ito ang mga materyales na ginagamit namin mga ka-ideas para makabuo ng isang magaan pero matibay na rest house para sa aming mga client. Pwede nyo rin gayahin ito pero kailangan nyo munang kumonsulta sa mga engineer or architect at mga professional para siguradong matibay at nasusunod natin ang building code para dito. Kailangan din natin ng building permit para sa mga ganito para masigurado natin na ligtas ang mga gagamit ng bahay. At narito ang mga rason kung bakit ito ang ginagamit namin pagdating sa mga rest house. Una sa lahat ay ang magaan, pero matibay. Yung channel bar at tubular steel kasi, kahit magaan sila, super tibay yan. Kaya nilang buhatin ang bigat ng isang plywood, tiles, furniture, at tao sa loob ng bahay. Mas madali rin silang i-install kumpara sa buhos na semento. Pangalawa, mabilis ang installation nito. Hindi mo na kailangan magtagal sa curing time kapag nagbubuhos ng concrete. Dito kasi welding lang at bolting ang kailangan natin. Tapos ready na agad. Tamang-tama ito mga ka-ideas kung gusto mong matapos agad ang construction ng rest house mo. Number 3, less gastos sa poste at pundasyon. Kung makikita nyo naman mga ka-ideas, napakabilis naming naikabit ang mga column nito dahil gawa lang ito sa GI tube.
Presko at iwas moisture. Kapag nakaangat kasi ang sahig, may airflow sa ilalim. Nakakatulong to para hindi mabasa ang sahig at maiwasan ng amag. Ito kasi mga kaidiyas is nakadepende kung anong gagamitin mo. Dito kasi gagamit kami ng facing board at may lalagay pa kami mga concrete. So pwede rin magamit ito para sa airflow or iba pang mga pwedeng paggamitan. Ideal sa extension or pagdadagdag ng space sa bahay. Dahil gawa ito sa mga metal, napakadaling magbaklas, napakadaling mag-renovate sa mga ganitong rest house or kahit sabihin mong sa mga malalaking bahay dahil flexible ito sa extension at renovation. Nasabi ko kanina mga kaidiyas yung plot twist at heto na po yon. Kung makikita nyo dito mga kaidiyas, hindi po siya totally drywall. Gumamit din po kami ng concrete dito. Heto naman mga kaidiyas ay para sa pwesto ng toilet and bath. Mas prefer kasi namin na concrete ito para mas matibay yung pagkakapitan ng mga tiles. Maya-maya, ipapakita ko din sa inyo yung flooring kasi may ginawa kami doon, which is may konting twist na naman tayong ginawa. Pero dito muna tayo sa roofing. Mas pinriority muna namin ito mga kaidiyas dahil may mga times na umuulan dito sa bukid na to. Alam nyo naman, mahirap magtrabaho kapag maulan, naabalang trabaho at posible din na magkaproblema sa mga materyales. Kaya inuna muna namin ang roofing dito. Pero hindi ito mawawalan ng insulation at yan din ang request ng client. So gumamit kami dito ng single-sided foam na insulation na tamang-tama dahil maglalagay sila dito ng aircon pag natapos. Makakatulong ito para makasave sila ng energy na galing sa AC.
Atras. Hop, ya. Segunda.
Ang ginamit namin dito sa roofing mga kaidiyas ay rib type roof at meron tayong kulay dito ng dark gray. Ang kagandahan nito, glossy po yung paint finish nito kaya mas maraming coating, mas matibay ito kumpara sa ibang mga uri ng finish ng pintura sa mga bubong ninyo. Heto na yung twist mga kaidiyas na sinasabi ko sa inyo na gagawin natin dito sa flooring. Nagtataka ba kayo kung ano yung ginagawa ng isa sa mga workers natin dito ng Kayelen's Construction? Heto po yung Fisim board. At yung Fisim board na to ay may mas makapal kumpara sa mga common na ginagamit natin. Kasi gagamitin natin ito as pangporma kasi maglalagay tayo dito ka-ideas ng concrete. Yes, tama po kayo mga kaidiyas. Gagamitin po natin ito na pangporma sa concrete flooring natin.
Ito ay request ng client. So depende po ito sa design ng plano na gagawin ng mga professionals kung ano ang magiging design ng flooring, kung ito man ay lalagyan ng semento, concrete cement, or hindi. Pero dito kasi mga kaidiyas, request ni client at dagdag na rin ng tibay nitong rest house na to. So ngayon, nakaprepare na po ang lahat. Before kasi kami magbuhos, gusto muna naming i-layout yung framing ng partition na drywall para mas maging madali ang pag-i-install nito. Sa pag-install ng mga drywall mga kaidiyas, ang ginagamit namin dito ay ang metal stud at metal truck. Ito yung mga common na ginagamit pagdating sa mga drywall kasi napakabilis at medyo makapal ito kumpara sa mga metal furring. Pero ginagamit din namin ang metal furring dito as support para mabuo namin ng mabilis ang mga partition. At heto ang naging resulta makalipas lamang ang ilang araw mga kaidiyas. Halos nabuo na namin ang kabuuan ng rest house na to. O, diba mga kaidiyas? Napakabilis. Heto ang isa sa mga nabanggit namin kanina na advantage ng paggamit ng drywall sa mga ganitong rest house. Habang ginagawa ang mga drywall dito mga kaidiyas, napaka-importante rin na sinundan namin agad ito ng plumbing, water line, electrical, at iba pang pwede naming ilagay sa ilalim ng insulation bago po tayo magsarado nito dito sa interior wall. At kung makikita nyo yan mga kaidiyas, ganyan kabilis ang installation ng mga yan dahil nakikita at napakadaling imaniobra ang mga materyales sa mga drywall bago ito takpan kumpara sa mga concrete. Yon ang advantage at disadvantage nila. Pero tandaan natin, kahit anong materyales ang gagamitin natin sa bahay natin, meron at meron itong advantage at disadvantage. Nakadepende na lang sa atin kung ano yung mas kailangan natin or mas practical para sa atin kung ano ang dapat nating piliin. Isa sa mga importanteng malaman din ninyo mga kaidiyas na dapat ninyong pag-isipan ay ang paglalagay ng mga insulation dito sa mga drywall. Ito ay optional. Pero alam nyo ba na kapag drywall ang usapan, nilalagyan talaga ng insulation dito sa loob in between ng drywall sa exterior at interior. Naglalagay kasi dito ng mga foam, katulad ng SCG, rock wool at iba pa na kung saan tutulong ito para magkaroon ng magandang heat resistant at soundproof yung bahay mo. Yun yung kagandahan nito. Pero sabi ko nga, dahil optional ito, may kamahalan din kasi ito kumpara sa iba pang insulation na maaari natin gamitin. Which is nakadepende na sa inyo kung maglalagay kayo. Pero napakalaki ng advantage kapag maglalagay kayo ng ganong insulation. Unti-unti na nating nakikita mga kaidiyas ang buong finish ng rest house na ito. Alam ko na excited na rin kayong makita ang kabuoang design nito. Hindi pa ito tapos mga kaidiyas, marami pang mga kailangan gawin bago namin ito ipakita sa inyo. Pero huwag kayong mag-alala dahil sa susunod na video namin, ipapakita ko sa inyo ang walkthrough video ng rest house na ito. Alam ko na excited na kayo, kaya abangan nyo kami sa susunod na video namin. At muli, heto ang Kayelen's Construction Ideas.